What's up, what's up? Welcome to my vlog, panibagong review, panibagong content. This time, tatry natin ang mga suman na binibenta sa Marilaque. Yun yung mga nasa, yung mga na, nahihintuan sa kalsa-kalsada, sa tabi-tabi. Try natin yun. Let's go! So ayan, papunta na tayo dun sa bilihan ng suman. Ayan, ang suman ni ate. Suman sa Marilaque. Ano, ano to, te?
Ibon.
Ha?
Ibon.
Ibus? Ibus ang tawag? Anong pagkakaiba niya dyan tsaka dito?
Ayun po, yung lihiya po. Yung lihiya po may latik po.
Lilia.
Lihiya.
Ito yung Lilia.
Lihiya. Lihiya.
Lihiya. Lihiya. May laman. Anong laman?
Latik po. May latik po.
Latik.
Sausaw.
Ano to?
Ayan po yung sinasawsaw sa
Ah, ito mga kabroom, sinasawsaw. Dito.
Opo.
Tapos ito, normal.
Sa asukal po yan sa
Ah, ito sa asukal. Ah, ito yung, ito yung nakasanayan. Ay, alo.
Sige lang po.
Ito yung nakasanayan natin. Yan yung normal na suman. Tapos ito isa, zoom, zoom natin. Ayan, ito isa yung sinasawsaw sa may sauce. Ito. Ano bang sauce to? Parang sauce ng siopaw to eh, no?
Latik po.
Latik. Tapos, ito,
Kalamay po.
kalamay. Ito, kasoy. Ito, marami sa Antipolo, di ba?
Opo.
Kasi ito, turones.
Turones Chicasoy.
Meron din, di, Antipolo din, eh. Oh. So, ayan yung mga benta ni ate na dito sa gilid. Sa mga gilid-gilid ng Marilaque, di ba?
Opo.
Dito ginagawa to?
Minsan po kinukuha po sa Antipolo, minsan sarili pong gawa.
Minsan saan?
Minsan po sariling gawa.
Ah, sariling gawa. Yung iba, sariling gawa. Yung iba. Yung iba, sariling gawa. Yung iba, ina inaangkat, inaangkat yeah, sa Antipolo. Archibald, liga rito. Papa-taste test natin. Taste test tayo, mga kabroom. So, magkano dito?
singkwenta po isa pong tali.
singkwenta isang ganto, mga kabroom. Isang ganyan, singkwenta. Ito.
Tatlo po isang daan.
Paano yun? Isang ganto?
Isa pong ganyan.
Ah, tatlong ganto, isang daan. Oh, murang-mura lang, mga kabroom. Tapos ito, apat sandaan.
Apat po isang daan.
Ito,
Isang daan po.
ito mahal. <laughs> Medyo, ha?
Mahal po talaga ang kasoy. Mahal po talaga ang kasoy.
Ah, mahal ang kasoy. Paano pag yung mukha mo mukhang kasoy? Ayan o. Oh. Hindi naman, grabe naman kayo dyan. Ito,
Yung malaki po, one twenty. Tapos yung maliit po, seventy.
okay, malaki one twenty, maliit seventy. Ano to?
Wala yan kuya.
Ay, kala ko binibenta mo rin yung bato.
Pinapano.
<laughs> Ano yan?
Wala lang po yan.
Ay, grabe ka naman. Dami mo naman. Ano to?
Ayun po yung pinantatali sa sopa.
Eh, bakit may ganito to?
Para po mapansin.
Para mapansin. Ah, style yon, no?
Mapansin.
Ang galing di, may, may, may design na ganito para mapansin daw. Eh, ba't ito walang tali?
Kawawa naman to. Ito rin, walang tali. Lagyan natin tali. Para mapansin. Yan. Oy, taste test tayo, tol. Ayan na, may tali na siya, oh. Mapapansin na yan. Taste test. Pwede ba magbukas ka? Asan ba ito?
Okay.
Ito, magbukas ka isa. Ito, bibilin natin. Magbukas ka rin isa. Tapos ito, apat sandaan to, di ba? Ganyan. Ang mura-mura lang, oh, mga kabroom. Ang daming mo nang mabibili. Ito, magkano? seventy-five.
seventy lang po.
seventy. Nakita mo, ang honest pa ni ate, oh. seventy-five sabi ko. Sabi niya seventy lang. Grabe.
Ay,
Ito ang famous kasoy. Sandaan. Yan. So, ayan. Tatry natin. Taste test tayo. Tapos magsusubscribe ka sa YouTube ko, ah. Alam ba YouTube ko?
Hindi po.
Kuya Broom. Kuya Broom. Anong pangalan mo, te?
Rainzel po.
Angel?
Rainzel.
Rainzel. Matagal ka na nagbebenta rito?
Hindi po.
Mama mo nagbebenta?
Hindi po.
Sino?
Ano lang po, yung nanay po ng kaklase ko po may-ari nito.
Ah, nanay ng classmate mo. So, bantay ka?
Ano po? Ano po, pumapasok po ako para may baon.
Ay talaga? Magkano binabay, binibigay sa'yo dito?
Ano po, two fifty po sa isang araw.
Isang araw, two fifty? Pwede na. No? Pambaon mo, tsaka pan-tuition. Wala naman tuition, no? Wala. O, game. Taste test tayo. Uh! Grabe. Mm. O, ikaw naman. Masarap siya. Pero mas masarap kung may asukal sa kanyog. Uy, pakita ka sa camera. Ayan.
ano, kumagat na ako ah.
Sarap? Ang lasa?
Luman.
Lasang suman. Ikaw, gusto mo mag-taste test? Hindi. Okay. Next, next tayo, next.
Kala ko ba alam mo na?
Hindi, ito, ito na next tayo.
Hmm.
Itong, itong ko, ko-vlogger ko eh, no? Ang hirap kausap eh, no? Nga ano eh. Dito tayo next.
Ang balot nito.
Pagka masarap daw, marami talagang balot. Tol, kailangan may sauce yan. Ito. Tol, huwag mo namang hawakan lahat. Madumi kamay mo eh.
Kaya nag-alcohol ako eh.
Sa'yo na nga lang to, itong tropa ko, ha? Sa'yo na lang to.
Pwede.
Iwan ko na dito to, ha?
Hindi pwede.
Ito. Tikman natin yung sauce. <laughs> Namatay, no? Nakalimutan ko pangalan ko, tol. Yung sauce niya, tikman mo nga. Yung sauce lang. Ano lasa niya?
So, parang Coco Jam.
Yun, yun, yun. Yun yung hinahanap, isa, yung hinahanap ko eh. Yung jam. Parang gano'n, no? Jam. Na Coco Jam. Doon ba sa gawa? Sa Coco Jam? Hindi. Alam mo ba kung saan sa gawa? Hindi, oo. So, wag na lang natin siya tanungin. Ha? Kasi magulo din siya eh. Try na po natin.
Mm.
Kakain na.
Mas masarap to, men.
Siyempre, meron na ito eh. Pwede, pwede naman lagay ito dito ah. Pati dahon eh.
Halos magkasing lasa na sila. Pero ewan ko, mas masarap siguro yung nakalagay sa ganitong dahon. Mas nalalasa mo yung dahon nito eh. Nakain ko yata, <laughs> nakain ko yata yung dahon. <laughs> No, te? Nakain ko yung dahon? Oo naman si ate. Ayan.
Hmm, masarap. Pag may coco jam.
May coco jam, no? Mas masarap.
Kaya dyan nga.
Next na tayo, next. Yes. Anong tawag dito, te?
Ano po, kalamay. May balat pa po. <laughs>
Ayun na naman, papakain mo na naman sa akin yung balat, tol eh. Ito talagang kaibigan ko eh, no? Huwag niyo po kakainin yung balat, guys, ha?
Huwag niyo madikit eh.
Sarap ng kamay mo.
<laughs> Ano, lahi.
<laughs> Ay, grabe. Tikman mo. Tikman mo.
Marimnan ko. Ang lagkit.
Solid, no? Solid, mga kaboom. Hindi na namin alam kung makakauwi kami sa bigat sa tiyan. <laughs> Solid yung kalamay. Mamaya tayo mamimili ng best. Okay ka pa dyan? Okay pa. May isa shoutout ka, mga classmate mo.
Wala.
Anong pangalan ng mga best friend mo? Wala. Shoutout mo mama mo.
Wala. Ayoko. Ay, hindi.
Ay, ayaw niya. So, sa mga best friend nito, ayaw niya sa inyo. Sa nanay niya, ayaw niya rin sa'yo. Again, dito lang yun sa Marilaque, sa mga gilid-gilid. Mga, ayan, ganyan, no, tent. Meron pa nga siya isang doon, no, kasama doon, no. Sa kabila. Ayun yung isa.
Tawagin.
Nagkalat pa si Archibald. Yari ka kay ate, oh. Galit na siya, oh. Paano yung galit?
Hindi ako
<laughs> Ayan, tikman natin kahit dinurog ni Archibald. Kain mo lahat. Sarap, no? Mas masarap kaysa sa Bear Brand. At sa Alaska, ng powder milk. Ang galing. Sinong gumawa niyan? Sinong gumawa niyan? Buhay pa?
Ko po alam.
<laughs> Pero solid. Pero, ang pinaka-favorite ko sa lahat, ito. Ayan, oh. Yan ba to? Pag wala yan, walang design. So, ayun. Magkano lahat nakuha namin, te?
four twenty po.
four twenty. Maraming salamat, te, sa pagsama mo sa vlog. Hindi ka na mag-shoutout ka kahit isang isa lang.
Wala talaga siyang gusto i-shoutout. So, sa'yo na yung sukli na to para may baon ka, ha? May pasok ka ba? Wala ka namang pasok eh.
Bukas po meron.
Oh, ewan ko ba dyan, niloko mo naman pala. Sabi mo may pasok ka eh.
Meron po akong pasok bukas.
Aral ka mabuti kasi ikaw ang pag-asa ng bayan. Ang mga kabataan ang pag-asa ng bayan. So ito sa'yo na lahat, pati sukli, ha? Huwag mo nang pakita sa camera kasi konti lang yung nabigay ko eh. Hanggang dun lang ang kaya nating maitulong. Pero at least, di ba, nagsisikap si ate para makapag-aral. Ganyan ang mga tularan nyo. Huwag ito. Ayun o. Ayun o. Ayun. Huwag yan. Kasi nagpapaaral na siya. Maraming salamat. Uh, keep praying, keep traveling, and keep eating. Ate, sabihin mo, like, share, subscribe.
Like, share, subscribe.
Para lagi kayo updated.
<laughs>
<laughs> Ang galing niya, pwede siya mag-vlogger. Bye-bye, guys. Take care. Look up.